Meron tayong challenge ngayon guys. Yan, testing natin ha, kung kaya ba ni Maxi na one bar pumunta sa Calinan. So yun guys, patapos na nating bayaran yung motor natin. Kita nyo yan guys, nagbi-blink na. <laughs>
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Yo, so ngayong araw guys, pupunta naman na tayo sa Calinan para magbayad kay Maxi. Ah, kay T, ah, sa kay T B S natin, si Sky. So yun, samahan nyo kami. Let's go. So ngayon guys, meron tayong challenge ngayon guys. So yung challenge natin ay meron tayong one bar dito na gasolina. So ito try natin si Maxi guys, no, kung kaya ba niyang pumunta sa Calinan na one bar lang, yan no. One bar lang yan. So ito try natin na wala tayo, di tayo magpapagasolina hanggang doon sa Calinan, at kung kaya niya bang makabalik from Calinan to pauwi. Currently, uh, meron pa tayong one bar and hindi pa siya nagbi-blink, no? And then nandito na tayo sa may ano, papunta ng Calinan, ay ng ng mental. So tignan natin kung kaya niya ba ang Calinan. So ang Calinan siguro approximately nasa mga, kung susumahin yung layo, seven kilometers yata, hindi ako sure, pero nasa mga ganyang ano. So yung piga lang natin is tamang-tama lang, hindi lang tayo masyado ding wadwad sa pagpiga para umabot ba siya, aabot ba siya, kung saan siya ang lugar magbi-blink. So yun, testing natin ha, kung kaya ba ni Maxi na one bar pumunta sa Calinan. So mamaya ulit guys pag nandun na tayo sa ano, kalsada, sa highway na. So ngayon nga guys ay nasa Tugbok na tayo and wala pa, hindi pa nagbi-blink si Maxi. Ang takbuhan natin is sixty kilometers per hour and wala pa namang ano, wala pa namang nagbabadya. Takbong sixty lang tayo para matipid sa gas, sa gas. So ito na yung ano, parang eco drive niya na driving style. Aabot kaya si Maxi sa Calinan nang walang gasolina, one bar lang. <laughs> At kung saan magbi-blink yung ating gasolina. Currently, we are in Tugbok. Hindi naman tayo nagpapapiga ng masyado guys, no? Medyo eco ride lang. So, daming truck ngayon.
Ayan, sixty sixty lang yung takbo, oh. Pero sure ako aabot to guys. Katry na kasi ako dati guys, no. City ride from bahay to Matina and then pauwi. Nakauwi pa ako guys. Isang bar lang and nagbi-blink na yun ah. So kung hindi ako nagkakamali, yung ano pala, yung Rusi R F I is merong, correct me if I'm wrong ha, merong mga around two liters or four liters yata yung na-remember ko. Merong four liters pag nag, nag-blink na siya. So hindi ko sure ha kung meron bang four liters ba or two liters ba yung ano. So now, nandito na tayo sa Anggalan. Sure naman ako aabot. Ang problema lang nito ang pagpauwi. <laughs> Kung aabot ba yung gasolina natin pauwi. Hmm. So, kakalinis ko lang din pala ng C V T nito guys, no. And then, and then meron akong napi-feel na dragging sa kanya. So, hindi lang, oh, grabe si kuya oh. <laughs> Willie.
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Grabe si Kuya Willie. So hindi ko alam kung saan uh, nanggagaling yung dragging niya. Pero based sa check, upon checking guys, no, nung nag C V T cleaning tayo last time, ay meron na ang ano yung bola natin. Meron na yung pla, parang flat surface. Nag-flat na konti lang naman, pero yun, yun yung parang nakikita kong ano, nakikita kong dahilan kaya nag medyo may dragging yung motor natin. And then isa pa sa dahilan, yung pahagok-hagok niya, siguro yun din. Nan meron kasi siyang ano talaga, yung mga Rusi R F I, meron talagang issue na pahagok-hagok yung ano niya, arangkada niya. Hindi ko alam kung bakit ganun. Ilang beses na natin tong pinatingin kay June Rusimek, pero hindi pa rin, ganun pa rin, wala pa rin nagbago. Mahagok pa rin siya. And then isa pang dahilan siguro kaya parang lumala yung hagok nito, yung ano niya, yung throttle body niya. Kailangan na din kasing linisan yung throttle body niya kasi matagal-tagal na din nung naglinis tayo nito. Siguro mga isang taon na din uh, nung last natin na naglinis ng ating ano, throttle body. So siguro napapanahon na na palinisan natin tong throttle body natin. Kasi yung minor niya, pag naka ano lang, naka-idle lang, yung minor niya is bumababa hanggang nasa around one thousand five R P M lang. So yun, yun yung napansin ko sa motor natin, no. Yun yung mga update. And then yung performance naman ni Maxi sa loob ng three years, medyo marami na iniinda sa uh, mga outer, mga outer accessories kagaya ng mga signal, eh, uh, mga ganon. Last time yung ano natin, yung signal light ay nagmamalfunction. And then bumalik na naman siya sa normal ngayon. Siguro ay dahil yun sa pag-washing natin, nabasa siya. So yun yung pinaka-hate ko sa Rusi R F I natin, no? Pag nag Pag nag-washing tayo ay nababasa yung mga mga wirings, ay nagmamalfunction yung ano natin, yung motor natin, kagaya ng mga signal. So hindi ko lang alam, no, kung dahil ba sa nabasa siya or meron bang mga grounded kaya ganon. Wala naman ako naging problema sa mga sa makina, sa mga ugong, sa mga tunog. Pag nababasa talaga guys, yun. Alam mo yun kung ano napansin ko pag nababasa yung motor natin? Lumalala yung hagok niya, yung mga signal niya or mga ano is nagmamalfunction. Yun yung napansin ko pag nasa tuwing. So guys, no, kung halimbawa hindi nyo pa napanood yung video ko sa mga ano natin, sa mga maintenance ng motor natin, ito nag, nag ano pala ako, nag-clean ako ng C V T natin. Panoorin nyo dito sa nasa taas na portion ng ano. So panoorin nyo yan kung paano ko nilinisan yung ano natin, C V T. Nandito na tayo sa T V, sa ano, T B S Motor Ace. Hmm, grabe ang baho ng brake. Buka sa brake, no? Dito tayo. Buka yung brake.
Sa brake. Sa ilong.
<laughs> Sakit kaya sa ilong ang brake. Mm. Mga mga baho sa bus. So bayad na muna tayo guys. So yun guys, patapos na natin bayaran yung motor natin. Hmm? Wala pang plaka. So matagal-tagal na yung plaka guys, wala pa rin hanggang ngayon eh. Yun, kita nyo yan guys, nagbi-blink na. <laughs> Nagbi-blink na yung ano natin, motor natin. So ngayon pa siya nagbi-blink, no? Nakaano kasi siya, naka-slope. Mamaya maya mapapansin nyo yan na mag, mag ano yan, mag-stop yung pagbi-blink niyan pag nasa patag na tayo. Ayan o, nagbi-blink na siya.
Hindi naman siya tuwing
<laughs> Wala pa gani. And kita niyo yung minor guys, bumaba na yung minor natin. Dapat two thousand yan eh. Sige lang. Throttle body cleaning na yata yan. Yan oh. Yan, pansin niyo. Nung nag ano na tayo, nagpatag. <laughs> Pag nakapatag na siya, wala na siyang problema. Kasi yung ano niya, siguro yung ano niya, yung parang bola niya doon sa fuel gauge or float sensor yata tawag doon. So yun yung mga nakaslope. Pag nakaslope tayo ay magkukos siya ng ano, na parang madidrain yung gasolina. Pero ngayon ay kita nyo naman, hindi pa nagbi-blink. <laughs> So yun yung mga dapat yung alamin sa Rusi R F I. And then sa performance nito guys, kaya pa yung ano guys, kaya pa yung mga long ride. Kahit three years na to, kayang kaya pa yung mga long rider guys. Promise guys. Sa three years mo na pagbabayad ng motor na to, kaya ka pang i-loop nito ng Pilipinas kung gusto mo. Eh, basta ano lang talaga guys, alagaan mo lang talaga sa oil, alagaan mo lang sa paglilinis ng C V T. Alagaan mo lang guys, basta yung mga meron siyang mga iniinda, solusyonan mo na kaagad para hindi na siya lumala. Dito talaga sa Calinan guys ay maraming mga T B S or mga mga tuktok. Halos tuktok na lahat ng mga ano dito, mga pangpasada nila. Hindi na mura ng bigas dito, thirty-three, thirty-eight. Maganda din magano dito ng bigas. So yun, challenge yata natin na hindi maggasolina kay Maxi hanggang pauwi ay maano natin, masasucess natin. Kasi hanggang ngayon wala pa, hindi pa nagbi-blink oh. Ayun na, bumiblink na. Yan, ngayon pa nag-blink. Yan, pero yan, aabot pa yan hanggang bahay. At isa pa na dapat yung malaman sa Rusi R F I, dapat yung mga may-ari ng Rusi R F I ay may tiyaga sa motor, no? So dapat kang mag, nagmamay-ari ka ng Rusi R F I ay magtiyaga ka, dahil yung motor hindi naman siya ano, kasi yung hindi naman sa pang ano no, yung motor na to, ah, mura lang talaga tong motor na to kumpara sa ibang motor, ano, ibang mga motor, no. So kung anong ini-expect nyo sa ibang motor ay hindi nyo mai-expect dito. Pero pag sinasabing pang transportation, pag sinabing service, pag sinabing mga long ride or anything, same same lang naman sila ng ibang motor. Kaya niya namang i-provide sa'yo yun.
Basta, ang lagi mo lang tatandaan, pag yung motor mo, inalagaan mo ng maayos, inalagaan mo lang siya, change oil lang, C V T cleaning, yung mga maintenance niya, ay magtatagal yung motor na walang problema. Pag mga ganitong mga motor, alam niyo naman na ano lang talaga to, China bike or China motor or China yung galing, ay marami talagang mga ano yan, mga dapat mong pagtiyagaan sa motor. Kasi kung high-tech, ang yung mga high-tech nga na motor eh, eh marami ding iniinda sa, lalo na pag hindi mo ina, inaano sa maintenance, no? Hindi mo inalagaan sa maintenance, ay mag, mag-ano talaga. Hindi naman kasi problema yung motor. Ang problema ay yung nagdadala ng motor, no? Kasi kung ikaw may-ari ka, ay dapat meron kang ano, may disiplina din sa motor mo, no? Alam mo namang yung motor mo ay hindi high-end. So disiplina lang sa ano talaga, disiplina lang sa paggamit talaga.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
I take shots to the
So yun na nga guys, no? Nandito na tayo sa ano natin, sa Suhay. So abot yung gasolina natin hanggang dito. So nakasurvive si Maxi sa no gasoline challenge. Abot, abot. <laughs> Ah. So abot yung gasolina natin guys. Tama lang yung ano natin. So check natin kung meron pang gasolina yung motor natin. Yan. Ewan ko kung kita nyo. Kita ko lang sa inyo na may gasolina pa siya guys. Yan o. Ano. So meron pang naiwang gasolina. So abot siya guys from Calinan to dito. And from dito to Calinan, back and forth. So yun. Ah, so yun lang yung vlog natin for today guys, no? So salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo man yung ating video, please po paki-like and i-subscribe nyo din yung ating channel. At kung gusto nyo manood ng mga D I Y or anything, nandyan sa, da, nandito sa mga videong to, panoorin nyo lang. Then kung gusto nyo man ng mga travel, panoorin nyo din tong videong to para ma-enjoy kayo sa ating mga vlog. So yun lang for today guys. Salamat sa panonood. Like, share, and subscribe.
Let's go.
MOtsNiDel signing out.
I'm like an addict, do I gotta have it.
Peace and peace out.
I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.